I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Syempre, ang ganda pa rin ng weather dito sa Calgary, Canada. So, natutunaw na yung snow, may ilan na lang natitira dito sa side. And kung makikita nyo, ang ganda. Ang ganda ng view natin sa araw na to. So, wala pa ring mga dahon yung mga puno kasi, well, hindi pa siya officially summer dito sa Canada. You know, patunay na may snow pa. <laughs> But anyway, ang ganda. Hindi na siya yung ganun kalamig sa labas. Pero what a view! Look at that. Ang ganda naman ng kulay ng tubig na to. Nakaka-tempt na mag-dive na lang and then lumangoy-langoy, mag-chill. Panigurado sobrang lamig niyan. Parang nasa freezer talaga. But anyway, it's a beautiful day dito sa Canada and may panibago tayong topic sa video ito. So let's go. Okay, so kailangan ko makabalik dun sa taas and so ito yung challenge natin pataas kasi medyo steep. Steep tong mga bato-bato dito and hopefully hindi tayo ma-injured kasi hindi pa naman tayo insured. <laughs> Okay, we made it. Aray, aray, aray. Good. So ayun na nga, hindi pa rin talaga officially summer dito sa Canada and patunay yung mga puno sa likod, dry pa rin, walang mga dahon. Para tayong nasa film ng mga horror movies. <laughs> Pero maganda, napakaganda ng weather today. Hindi na siya yung ganon kalamig. Ako lang tong si OA na <laughs> naka-jacket talaga. I think positive 12-13 degrees Celsius yung weather ngayon. Gusto ko mang mag-film sa baba para makuha yung river, pero <laughs> medyo alanganin eh. Baka bumagsak tayo sa tubig and hindi pa naman ako marunong lumangoy. Kuha pa naman siya, nakikita siya dito sa baba. Ngayon, karamihan ng mga tao ngayon dito sa park is actually nag-exercise, nagwo-walking, and yung iba may mga ka-date na eh. <laughs> Sana all, no? We're going to take advantage this day, this moment, kasi nga maganda yung weather and i-appreciate natin tung araw na to. Napakaganda ng ating pag-uusapan sa videong ito. Ikaw ba yung taong mas preferred yung mag-date sa park or yung mag-date sa sinehan? Yun! So between sa dalawa, ano yung mas pipiliin mo? Para sa akin, well, hindi naman <laughs> Hindi naman ako in a relationship ngayon eh. So, wala. Wala sa dalawa. Pero if ever, let's say, nabago yung destiny ko and then may ka-date ako sa araw na to. So yung choices ko is either sa sinehan, movie date, or yung mag-date sa park. I think may pagka-bias nung answer ko kasi nasa park ako ngayon. Kasi yung mga movie date, romantic pa naman siya. Hindi naman siya yung as in sobrang boring talaga. Or depende rin yan sa kung anong papanoorin nyo. Let's say, manunood kayo ng Hello Love Again. Romantic siya. Actually, hindi naman siya as in romantic eh. Parang romantic drama talaga. Kala ko nga dati rom-com yun eh, yung Hello Love Again. <laughs> Hindi pala. Parang 70% drama and then 30%, actually 20% romantic, 10% comedy. So, <laughs> pero maganda, maganda yung film na yon. Sa akin kasi, mas better kung mas madami kayong magagawa. Like for example, makakapaglakad-lakad kayo and then may magandang scenery sa park na pupuntahan nyo. So feeling ko mas maganda yung magiging usapan nyo nun eh. Yung bang magli-link talaga yung brain nyo together. Kasi kung manonood kayo ng movie, fine, hindi naman siya masama. Pero at the same time, andun ka lang nakaupo, manonood ka lang na ganyan, 'di ba? Sure, magka-holding hands kayong nanonood, kain ng popcorn. <laughs> Sa akin, mas maganda yung uupo kayo sa bench sa park na to and then pag-uusapan nyo yung future nyo together and then kakain kayo ng mga street foods o hindi kaya kung ano man, 'di ba? Kung ano man yung trip nyo sa araw na yon, feeling ko mas madami kayong magagawa kapag nag-date kayo sa park. Makakapag-unwind talaga kayo. Tulad dito sa park ngayon, nasa bench tayong ganyan, ito yung view natin. Wait, actually, to think about it, <laughs> para siyang film sa mga horror movie. <laughs> Wala eh, katatapos lang ng winter, pa-spring pa lang yung weather. Give it 2-3 weeks, magiging mas beautiful na tong park na to. And ngayon, hindi pa masyado. Tsaka yun na nga, hindi kayo makakapag-usap talaga, 'di ba? Nasa movie kayong ganyan, natapos yung movie, kakain kayo, pag-uusapan nyo yung mga naging scenes sa movie na to. Pwede mo nga siyang gawin eh, kahit nasa bahay ka lang, 'di ba? Open mo yung Netflix, pwede kang manood dun eh. So, para sa akin, makakatipid ka talaga pag sa park. <laughs> Pagkain lang yung bilhin mo, or kung may mga street foods dyan, feeling ko talaga mas practical siya in a way, and then mas makakapag-unwind kayo together. Sinasabi ko lang to kasi gusto kong makatipid eh. <laughs> Ngayon, ito yung isang nai-imagine ko. Ano yung pinaka-worst place na pwede mong dalhin yung ka-date mo? Sementeryo? <laughs> Grabe naman yun. Feeling ko kapag may ka-date ako, tapos dinala ko siya sa sementeryo, ang creepy naman nun, like why? Makakakuha ka pa kaya ng second date pag dinala mo sa sementeryo yung ka-date mo? <laughs> Imagine yung reaction niya. Like, what? Ba't nandito tayo? Mga puntod to ha. Ngayon, magandang punchline yun eh. Ganito yung sabihin mo. Kaya mo siya dinala sa sementeryo dahil patay na patay ka sa kanya. <laughs> In conclusion, para sa akin, yung date sa park is mas romantic talaga. 'Di ba? Pwede kayong magkwentuhan. Actually, pwede kang magdala ng gitara eh. Kung alam mong maggitara and then haranahin mo siya doon, 'di ba? Hindi mo naman pwedeng gawin 'yan sa sinehan. Hindi nga kayo makakapag-usap doon eh. So, feeling ko yung date sa park is not only that it's romantic, pero makakapag-unwind din kayong pareho. Like for example, ayan, makakalanghap kayo ng fresh na hangin. Yung bang nature talaga, yung sikat ng araw, yung mga ganong bagay, feeling ko, tinitake advantage natin yung mga yun eh. Dahil nga tulad dito sa Canada, halos 2-3 months na ang lamig ng weather, hindi mo matripan yung outdoor kasi nga sobrang lamig, 'di ba? So, yung simpleng date nyo lang sa park na ganyan, maganda yung sikat ng araw, and then nasa damuhan kayo, tapos may tela dito. Yung mantel ng lamesa nyo sa bahay, kinuha mo. Mas mag-i-enjoy kayong dalawa kapag nasa park kayo. Para sa akin ha. Ngayon, about sa date sa sinehan, ayun na nga, parang mas maliit lang talaga yung pwede nyong gawin eh. After ng movie, kain kayo, ganyan, pag-uusapan nyo yung about sa movie. Ba't hindi na lang dalawa, no? Mag-date muna kayo sa sinehan, manood kayo ng movie. Afterwards, pahapon ng ganyan, punta kayo sa park. But anyway, ayun, nag-enjoy ako sa topic na to. Doon ako sa makakapag-unwind, yung mas makakapag-relax ka talaga. Parang ngayon, no, nasa bench tayo, pwede kang humiga na lang dito, maganda yung simoy ng hangin, and then mai-enjoy mo talaga yung bawat moment, diba? Imagine pa kung kasama mo yung love of your life. Magkayakap kayong ganyan, nagkwekwentuhan, talking about your future together. Wow, ang ganda nun ah. Sana all. At syempre, dito na magtatapos ang ating walang kwentang usapan. Actually, nag-enjoy naman ako. Hindi naman siya yung as in walang kwenta talaga. Sa movie date, depende na lang siguro kung anong klaseng panood yung papanoorin nyo. Kung horror, medyo trip ko yun. But dun pa rin ako sa date sa park. Feeling ko mas makakapag-unwind kayo together, mas madami kayong pwedeng gawin. Right? So, anyway, dito na magtatapos ang ating usapan hanggang sa ating next video. Andito pa rin tayo sa Calgary, Canada, na kung saan, ayun, medyo mahangin na siya ng konti. Ang bilis talagang magbago ng weather dito.